Nagbabalak maghiganti ang dating pinakamataas na military leader ng China na si General Li Changfu.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na sinabing mayroon umanong nagbabadyang kudeta sa China at pinamumunuan ito ng isang Chinese general na kung saan ay tahimik na pinaltalsik kamakailan ni Xi Jinping sa kanyang pwesto. Sinabi sa report na nagbabalak maghiganti ang dating pinakamataas na military leader ng China na si General Li Changfu sa pamamagitan ng kudeta at bahagi ng kanyang plano ay ang patalsikin si President Xi Jinping. Biglang nawala sa mata ng publiko si General Li Changfu ng ilang buwan at naghihinala ang ilang mga foreign media outlet na posibleng pinatalsik siya ni Xi Jinping dahil sa korupsyon o di kaya'y kinontra ng nasabing general ang mga polisiya ng Chinese President. Ayon sa report, naka-alerto ang buong Chinese military ngayon dahil sa posibleng gulo at naghihinala ang mga eksperto na maaaring pasimuno ito ni General Li Changfu bilang ganti niya kay President Xi Jinping. Iniulat ito matapos sinabi ni US Secretary of Defense Lloyd Austin na malugod nilang ikinagagalak ang lumalakas na ugnayan sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas matapos makipagpulong siya kay Philippine Defense Secretary Gilbert Teodoro. Sa kanilang pag-uusap, masayang ipinahayag ng dalawang kalihim ang makasaysayang momentum ng alyansa sa pagitan ng Amerika at Pilipinas na naging dahilan upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific region sa loob ng mahigit sa 70 taon. Ayon sa pahayag, nangako ang dalawang kalihim na explore ang mga opportunities upang palakasin pa lalo ang mga biological operation at planning kabilang na ang paparating na 2024 Balikatan exercise at binanggit rin ang kanilang pagnanais na palawakin pa ang mga ginagawa nilang multilateral activity sa West Philippine Sea.
Tinalakay din ng dalawang kalihim ang mga ginagawang probokasyon ng China, kabilang na dito ang mga ginagawang mapanganib na maniobra ng Chinese military sa mga aircraft at barko ng Estados Unidos na nag-ooperate sa South China Sea at West Philippine Sea. Sinabi ng Philippine Coast Guard noong Linggo, December 3, na binabantayan nito ang iligal na presensya ng mahigit 135 Chinese Maritime Militia vessel sa isang bahura sa South China Sea. Sinabi na nag-utos ang hepe nito ng pagpapatrolya sa paligid ng White Sand Reef na tinatawag ng Maynila na Julian Felipe Reef at nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Samantala, sa ibang mga ulat, hinarang at inaresto ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese Maritime Militia vessel na namataan na iligal na nakaangkla malapit sa baybay ng Palawan at sinabi sa report na nagdududa ang Philippine Coast Guard tungkol sa totoong intensyon ng mga Chinese sa lugar. Sinabi sa report ng Philippine Coast Guard na dose-dose ng mga Chinese Maritime Militia vessel na pinapatakbo ng People's Liberation Army ang namataan sa West Philippine Sea at sinabi na unti-unting lumalapit ang mga ito sa isla ng Palawan. Kinumpirma naman ni Vice Admiral Alberto Carlos, ang hepe ng Western Command at ang pinakamataas na military official na naka-assign sa pagmonitor sa Kalayaan Group of Islands, ang presensya ng Chinese Maritime Militia sa Sabina Shoal at Iroquois Reef. Sinabi niya na patuloy na nananatili ang Chinese Maritime Militia sa Sabina Shoal at Iroquois Reef sa kabila ng paghain ng gobyerno ng Pilipinas ng mga diplomatic protest laban sa presensya ng mga Chinese sa mga nasabing lugar. Iniulat ito matapos sinabi ng Department of Foreign Affairs na hindi obligado ang Pilipinas na ipaalam sa China ang tungkol sa mga gagawin nitong resupply mission sa West Philippine Sea at iginiit ng mga operasyon na ito ay lehitimo kabilang ang pagpapanatili sa isang grounded Navy ship.
Nananawagan din ang Department of Foreign Affairs sa komunistang bansa na tanggalin ang lahat ng mga iligal na istruktura na itinayo sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, itigil ang mga reklamasyon at managot ito sa idinulot na pinsala sa nasabing karagatan. Paulit-ulit namang inakusa ng China ang Pilipinas ng iligal na panghihimasok sa karagatan nito ng walang pahintulot, lalong-lalo na sa mga ginagawang resupply mission ng Maynila upang maghatid ng mga pagkain at tubig sa mga Pilipinong sundalo sa Ayungin Shoal. Sinabi ng tagapagsalita ng Department of Foreign Affairs na si Teresita Daza sa isang pahayag na hinihiling ng gobyerno ng China na magbigay ang Armed Forces of the Philippines ng abiso sa tuwing magsasagawa ang Pilipinas ng resupply mission sa Ayungin Shoal, ngunit sinabi niya na hindi nila ito gagawin. Inaangkin ng China ang soberanya sa halos buong South China Sea gamit ang sinasabi nitong 9-dash line map na kung saan ay lumampas ito sa Exclusive Economic Zone ng Vietnam, Malaysia, Brunei, Indonesia at Pilipinas. Mula nang isadsad ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong 1999 sa pagtatangka ng Manila na higit ang pag-angkin nito sa West Philippine Sea, paulit-ulit na nananawagan ang komunistang bansa sa Pilipinas na alisin ang barko.